Hello mga ina! Samahan ninyo ako sa aking vlog at ipapasyal ko kayo pauwi mula sa Maynila hanggang sa Quezon. At bayan ang aking mga pamangkin at Junakis na excited. Tara, samahan niyo ko! At ito na nga, fast forward dahil alam ko namang sawa na rin kayo sa Maynila kaya nasa probinsya na tayo agad. Kung hindi ako nagkakamali ay ito ay Antipolo na. Dahil napakaganda rito kaya ipapasyal ko kayo. Dahil ngayon lang nga ulit ako nakabiyahe ng araw dahil pag ako'y babiyahe ay laging gabi. Gawa ng pagka-out ko, doon lang ako umaalis. Pero sa senaryong ito, ako hindi nakaalis ng gabi. Dahil yung dapat na susundo sa akin ng gabi ay hindi natuloy. Kaya ang nangyari, umaga ako umalis. Mga seven, magse-seven ata ako pumunta ng terminal. Tapos nakaalis kami ng Maynila ay nine thirty na. So ito talaga ay tang-, magtatanghali na, kumbaga. Tapos nakarating ako siguro ay two thirty ng hapon. O, di ba sayang ang isang araw ko. Pero buti na lang at nag-enjoy naman ako dahil nakita ko ang daan. Buti na lang at ako'y nasa unahan kaya nakapag-video ako. Dahil kadalasan, eh, bihirang-bihira talaga ako makapunta ng unahan o makasakay. Tingnan nyo naman ang kaganda ng daan dito sa bundok. Ganito nga po ang aming daan, kumbaga ay sigsag, pero hindi pa ito masyadong sigsag dahil may mas sigsag pa dito kung tawagin ay bitukang manok. At bayan, napakaganda ng tanawin mula taas hanggang baba at kitang-kita mo nga din dito ang Maynila, lalo na kung gabi. At dahil maraming ilaw. Pagpasensyahan na din ninyo dahil hindi ko masyadong kabisado yung mga lugar. Kung hindi pa ako makakakita ng mga paskil o lugar na nakalagay kung ito baga ay Rizal, Tanay o ano. Dahil ako talaga ay tuwing gabi talaga nagbabiyahe. Pero sa pagkakaalam ko, kami nasa Laguna na ito pag ganito ang daan na dire-diretso. At bayan nga kami titigil dahil kami ay kumain. Pero fast forward, tapos na kaming kumain. Tapos ito ay kami lumiko na sa may Pami. At ibig sabihin, malapit na kami sa amin. Iyan ay mga isang oras at kalahati pa ang biyahe. Mula Pami hanggang Infanta. Napakaganda talaga pala kapag araw ka babiyahe dahil kitang-kita mo ang paligid. Hindi ka, kung makakatulog ka man ay okay laang, pero ako ta ay laging gabi na ano ay nagbabiyahe. At fast forward na naman, napakabilis, pwede na ako sa Quezon. At kung nakikita nga ninyo, ako'y nakatricycle na at ako'y narito na sa banda sa may Ingas, papunta sa amin. Kumbaga, lagpas na ako ng bayan, Ingas, kasunod ay Libjo, tapos ng Libjo ay sa amin na. Pero ito'y Ingas pala ang dahil ben yung gasolinahan ah. At bayan nga pala mga dala ko, wala naman ako masyadong dalang gamit, buti na lang din at wala. Kumbaga yan, ipasalubong ko lang din sa kanila dahil four days nga ako, two days naka-leave, two days naka-day off. Kaya ayun, ano kaya ang reaksyon nila dahil hindi nila alam na ako ay pauwi kahit dahil akala nila ay kinabukasan pa ako makakarating. At pwede na nga ako sa Abyawin, kung napansin ninyo, ito, ito ang papasok papunta sa amin. At kahit kailan talaga hindi ko ipagpapalit ang Abyawin dahil napakaganda rito sa amin o ang Infanta. Kahit ito'y maliit na bayan ay ito pinagmamalaki ko dahil ito'y napakaganda, dahil ito'y napakaraming likas na yaman. May dagat, ilog, sapa. Saan ka pa? Diba ga? Dito ka na sa Infanta. At ito nga, papasok na ako sa may Ilaya. Ito yung dati nung kami mga bata, ay takot na takot kami talaga dito dumaan dahil dito wala pa noong kabahay-bahay kahit isa. Pero ngayon ay marami ng bahay kaya hindi na nakakatakot at saka marami ng ilaw. Dati talaga kami paglalakad dito pag gabi. Lalo na pag kami nangangaroling, ay kami unahang manakbo para kami nakalutang. O di ba, napakaganda naman ng tanawin talaga dito sa amin kahit simple lang ay sa, talaga namang maipagmamalaki mo. At bayan, papasok na nga ito ang sinatawag na sur. At hindi nga alam nila na ako'y parating kaya tuwan-tuwa ang mga bata nung ako'y nakita sa tricycle. Lalo na si Sile, tuwan-tuwa, naglalaro ay ang mga batang iyan. At pagdating ko ay bayan, kala may ako ang nanay ng mga iyan. Pag ako'y nakita, tinan mo kanya-kanyang salubong dahil first time kong umuwi ng ganitong oras. Kaya talaga naman ako'y kitang-kita nila ako di makakapagtago. O ganayan sila tuwing ako ay dadating. At kaya nakakatuwa naman dahil kahit pagalitan ko yung mga iyan, ay iyan ay wala laang. Magtatampoy mamaya ay bati na ulit kami. At B L C kuliit na miyaya. At iyon lamang po. Salamat!